What's up sa inyo mga kamix? Magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video mga kamix, ay meron po tayong bagong tutorial na ituturo sa inyo mga kamix. Ang title po ng tutorial na ito mga kamix ay kung paano mag-switch off ng comment section sa inyong YouTube channel mga kamix. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kamix, please subscribe my YouTube channel ROMZKIE MIX VLOG. Punta na tayo mga kamix. First step ang ating gagawin mga kamix ay punta po tayo sa ating YT Studio. Para po sa mga wala pang YT Studio mga kamix, meron tayong Play Store dyan. Install lang natin dyan. Punta na tayo sa YT Studio mga kamix. YT Studio. Tapos nating pasok sa YT Studio mga kamix, merong content na nakalagay dyan sa baba mga kamix. Pindutin nyo lang po yung content. Ito po yung content oh. Content. Pagkatapos natin makapasok na sa content mga kamix, may mga video po tayo dyan. Piliin nyo lang po yung gusto nyong i-switch off na comment section mga kamix na video. Sample mga kamix, dito tayo sa San Antonio, San Antonio Fiesta League. Pindutin nyo lang po yan. Magtapos ng mapindot yung San Antonio Fiesta League mga kamix, may nakalagay na parang lapis dyan sa itaas mga kamix. Oh. Yan, may lapis yan. Pindutin nyo po yung lapis. Pagtapos yung mapindot yung lapis mga kamix, tingin kayo sa pinakababa mga kamix, may nakalagay dyan na tag short remixing. Pindutin nyo lang po yung kilid, arrow sa gilid. Pagtapos yung mapindot yung arrow sa gilid mga kamix, may naka-on yung comment dyan mga kamix. Pindutin nyo lang po yung naka-comment. Pag napindot nyo na po yung comment mga kamix, may white dyan na off sa baba mga kamix, yun ang pindutin nyo. Ayan. Pagkatapos nyo ng mapindot mga kamix, back lang po tayo. Isa, tapos dalawa. Pag naback nyo na po yung dalawa mga kamix, may save sa taas. Pindutin nyo lang po yung save. Pagtapos nyo na pong mapindot yung save mga kamix, back na po tayo mga kamix. Tingnan natin kung na-save ba talaga yun. Punta tayo sa ating YT Studio. Content mga kamix sa baba. Tapos yung video na sinitch off natin na comment section, pindutin nyo po natin yun. Ayan. Tapos lapis sa taas. Tag short, pindot. Ayun mga kamix, naka-off na po yung comment. Naka-off na po yun mga kamix. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kamix.